Si Marcos resign, hindi.
Oh, ay hindi kay bakit naman po?
Oh, eh, sino magiging presidente pagka nagma- nag-resign si Marcos?
Eh, yun po ang pangalawa namin tanong, kung sakaling matuloy ang pagre-resign, sino? Sino ang magiging presidente sa tingin ninyo?
Oh. Wala naman, wala naman matinong uupo eh.
O, si- sino po sa tingin niyo?
Wala akong makita di, matino eh.
Pero ang ang nasa batas po natin, yung B C.
Ah!
Oo.
Lambutan, napakasira ulo natin pag pinaupo natin si Sara.
Ayun! Eh kung si Chavit ang papalit.
Eh lalo.
Eh, kasi sa Ilocos, maganda palakad ni Marcos eh.
Oo. Pero kung tatanungin nga kayo, pabor o hindi? Yun lang po, pabor o hindi?
Hindi nga po, <laughs> sasagot ka.
Dalawa lang po yun. Pabor o hindi?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi. Resign si Marcos.
Pabor ako.
Pabor ka. Bakit naman?
Presidente. Pag nag-resign.
Oo. Sino ang gusto mong papalit?
Wala akong mapili eh.
Wala ka mapili. Kasi automatic yan, yung V P. O kaya si Chavit Singson.
Oo, si Sara talaga ang ano dyan, kapalit.
Ang papalit yan.
Eh, Chavit tayo kay Chavit?
Tapos resign, pabor ka ba o hindi? Hindi ka pabor. Bakit naman?
Pabor.
Pabor. Bakit naman?
Basta pabor ka lang.
Pabor ka lang. Pabor ka lang. Okay, ito, kuya.
Sino gusto mo maging presidente?
Sino gusto mong maging presidente pag nag-resign siya? Sara Duterte o Chavit Singson?
Chavit Singson.
Si Chavit. Pabor ka ba doon sa panawagan na yon?
Hindi rin.
Hindi rin.
Nagtayo nga si Marcos ng ano na I C I para lahat ng mga kurap mabulgar.
I C I. Oo. Pero yun po, ang gusto ng taong bayan doon, lalo na yung Iglesia ni Cristo, dapat mapanood ng sambayanan dahil tax natin yung pinag-uusapan doon. Bakit ano? Bakit closed door? Bakit?
Ayan, ito naman po, proceed na kami sa pang-apat na video. Ayan, at alamin po natin ano po sa mga panawagan na Marcos resign at si Cha, Manong Chavit niya, no? Pero alamin natin sa mga tatanungin natin kung papayag ba talaga sila na ang solusyon niya sa mga corrupt na yan ay resign, ano po? Ayan bro, ipasok mo nga sa'yo.
Yan, dadagdagan ko po yung sinabi ng aking kaibigan La Swerte T V, ano? Alamin po natin, ano? Yan po. Sila po ang magsasabi niyan.
Ayan.
And sasabihin na rin po namin yung aming uh, pangalawang question. <laughs> Follow-up question. At sino naman po, kung sakaling talaga mag-resign, sino naman po ang papalit?
Ayun, no?
Yan ang abangan nyo dito sa video nito. Okay bro, diretso na tayo sa
Ayan, video!
Eto na po mga kaibigan, mga viewers, ano, as usual. Nandito na po kami ngayon sa karnihan, ano, wet market, eh, manok, baboy, ang nagtitinda. Yan po ay lalapitan namin. Okay. Hello ate. Okay. Hello sir. Okay, ito na po kami, dito na kami. Hello ma'am. Kuya, mawalang galang na.
Okay. Mga
Ay, magaling yan, magaling yan mag- magaling yan ma-interview.
Okay. Okay. Welcome po sa Rodel's T V at Okay, mga kawawang cowboy vloggers po kami.
At La Swerte T V naman po.
Ah, parang hindi ko nadadaanan niyo sa YouTube ah.
Okay ma, i-search nyo po Rodel's T V, La Swerte T V. Bibigyan namin kay mamaya ng ano, ng calling card. Kuya, ito ang pinakatanong namin kasi ito, laganap ang uh, ika nga, kabi-kabilang rally, ano, dito sa lansangan.
Marcos resign.
Oh.
So yun po ang content namin ngayon. Pabor ba kayo?
Ah, Marcos resign. Parang, par, parang, parang late na yung content niyo eh.
Pabor ba kayo? Marcos resign o hindi? Ay, ano po?
Tapos na eh.
Hindi, hindi pa naman nagre-resign eh. Ang tanong namin,
Hindi, tapos na yung Marcos resign na rally ah.
marami pa pong susunod dyan.
Wala, wag na kayo maniwala ron. Wala.
Hindi, ito po, araw-araw po kasi merong rally.
Si Yorme nga, pinagbawal na sa Mendiola, oh. Ang rally.
Oo. Oo. Ito, ito, ito po yung content namin. Sagutin nyo lang po kung oo o hindi. Kung pabor kayo o hindi, oo.
Oo, na? Ano, no?
Kung pabor po kayo o hindi.
Sa Marcos resign, hindi.
Oo, ay hindi kayo. Bakit naman po?
Oh, eh, sino magiging presidente pagka nag- nag-resign si Marcos?
Eh, yun po ang pangalawa namin tanong kung sakaling matuloy ang pagre-resign, sino? Sino ang magiging presidente sa tingin ninyo?
Oh. Wala naman, wala naman matinong uupo eh.
O, si- sino po sa tingin nyo? Sim-
Wala akong makita di matino eh.
Pero ang, ang nasa batas po natin, yung B C.
Ah!
Oo.
Lambutan, napakasira ulo natin pagka pinaupo natin si Sara.
Ayun. O, o bakit naman po? O bakit naman po?
Eh, parang hindi nyo napapanood ng mga pinagagagawa ni Sara.
Ah, ano nga po yun?
Oh, eh,
Pa- pa- para malaman ng aming mga viewers.
<laughs> nakita mo lahat ng lahat ng sinasabi niya na may ginagawa ba?
Oo. Oo. Ano, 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 ano po yun?
Yun, yun ang tanong doon, may ginagawa ba? Lagi na, lagi na sa abroad.
Ay, ito po. Bibigyan ko po kayo ng idea.
Oh.
Dinidikdik siya doon sa one hundred twenty-five million.
Yeah, one hundred twenty-five million.
Yung confidential fund.
Oh.
Dinidikdik siya doon. Ngayon, itong nagdidikdik sa kanya, yun ang nagtatago ngayon. Bilyones pala ng uh, ano, ang uh, flood control ghost project.
Sino? Sino?
Si Martin Romualdez at saka si Zaldy Co.
<laughs> Ang nababaw na si Zaldy Co.
Oo. Pero ano po yung masasabi nyo dyan?
Eh, sino, sino man nakapirma sa BICAM?
Oo. Pero ano po yung masasabi nyo doon sa ano yon, issue na yon?
Saan? Sa?
Doon sa flood control ghost project.
Eh, paliwanag ni Sara para magkaintindihan.
Hindi po siya magpapaliwanag niyan kasi busy siya.
Eh, wala nang mangyayari kung hindi siya magpapaliwanag para ano?
Oo. Ano po yung masasabi nyo dahil inalis ang uh, hearing ng Blue Ribbon Committee?
Ha?
Iniimbestigahan na sana yan.
Alin?
Yang uh, ano, yung flood control ghost project.
Eh, umayaw na si Lacson eh.
Ah. <laughs>
Sabit na, sabit na lahat ng senador eh.
Oo. Oo. Ah, be, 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 oh, twenty ang sabit.
Wala nang, wala nang matino matitira eh. Oh, lahat ng, may insertion lahat ng senador eh.
Oo. Oo, twenty lahat ang project.
Oh.
Ay, anong masasabi nyo doon? Yun, yun lang.
Ha?
Yun lang ang masasabi nyo doon.
Ano masasabi natin doon eh?
Oo. Yun lang. twenty senador ang may sabit, apat ang hindi.
Eh, nilutang,
So kaya nag-resign siya, mauubos.
nilut, nilutang na nga lahat si ni Lacson, di ba?
Okay, ito, halimbawang ibalik ulit yan kay Marcoleta. Pabor ba kayo? Hindi.
Sino?
Marcoleta.
Naku po, lalo walang nangyari.
Oh, Blue Ribbon Committee.
Eh, partisan si Marcoleta eh.
Ayun, okay. Ano pa po yung masasabi mo?
Na?
Yan, sa aming tanong. <laughs>
Ayun na nga, di ba sinabi ko na partisan niya, babalik mo di wala rin nangyari.
Oh. Oh, pero kung ibabalik muli kay Lacson dahil napipisil ulit ni Sotto, okay lang.
Eh, si Lacson okay lang.
Ah, okay.
Pero dun sa mga rally-rally, Marcos resign, hindi kayo pabor.
Eh wala nga ipapalit eh.
Yun na nga, nasa batas natin yung B C.
Eh huwag na tayo ma... Sirain na natin yung batas.
Ma- matik yun eh. O, di ba nung, nung pinatalsik ni Chavit Singson, si Erap, automatic si Gloria ang naging president.
Sino? Para sa país. Oh.
So, ganun yung mangyayari ngayon.
Papayag ba ang, ang mga Pilipino ma, na maupo yung bise?
Oh, yun na nga ang tanong. Kayo, kung kayong tatanungin, hindi ka papayag.
Hindi bali na wala tayong presidente.
Ah, okay. Oo. Pero hindi po pwedeng wala dahil nasa batas, yung B C ang papalit.
Eh di wag natin pag, wag natin tanggalin ang presidente.
Oh. Sa ayaw natin at sa gusto. Eh kaya lang, ang dami nga pong rally.
Saan?
Kung saan-saan dyan.
Wala kang makita eh.
Sa ano, sa ano po, November, magkakaroon daw rally.
Saan? Wala na, wag na silang magtangka, wala sasama.
Sa,
<laughs> Wala, wala sasama na.
eh, yun, mga ano,
Para, para rin naman tayo mga natutulog sa kangkungan eh, no?
Uh, oo.
Kayo mga vlogger kayo, alam niyo nangyayari.
ay,
Oo.
<laughs> Naghahanap
Hindi,
gusto na, gusto na.
lang tayo.
hindi, kuya, ganito po, blackout po kasi ang ano ang mainstream media.
Anong blackout?
Oo. Hindi nila kino-cover. Ang nagko-cover lang po kami mga vlogger. Oo.
Ano po kasi yan, karapatan din ng mga nagrarally.
Eh, mga sikat na vlogger nga yung pinanonood ko eh.
Oo.
Mike Cervera, Mark Ramos, Sangkay Janjan, si Coach Gare.
Oo. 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 Ay, si, si isang kay dyan dyan, kilala ko yan.
Eh, lahat kilala ko mga ano eh.
Ano yan? Komentaryo lang yan, komentaryo.
Eh, kanya nga eh, mga vlogger yan, di ba?
Oo, mga vlogger yan.
Oo.
Malulupit yan. Yan binabanggit mong yan.
Oo, kanya nga eh.
Pero yun lang ang tanong namin. Ayaw niyong mag-resign si P B B M?
Wala nga ipapalit.
Bentol po, napanood nyo?
Hindi, hindi niyo po sinasagot yung tanong, kuya eh. Ay, ang tanong lang po doon, ayaw niyong mag-resign o gusto?
Ayaw nga, kasi nga walang ipapalit.
Ayaw, okay. Okay, sige. Okay. Pero in-explain ko na po sa, sa inyo yung batas, ano?
Chavit.
Ha?
Chavit Singson daw ang ano eh.
Puro sabit ang aabutin natin.
<laughs> Okay, kuya, thank you. Thank you, thank you. Ikaw, kuya, may idadagdag ka ba?
Wala na, boss.
Wala na. Ikaw, kuya, mayroon ka idadagdag?
Okay na ako. Pabor na ako sa sinabi niya.
Okay. <laughs> Tara, tara, tara. Ikaw, ate, may idadagdag ka po?
Wala naman.
Okay. Dito tayo kay kuya. Kuya, okay, okay lang po ba? Marcos resign o hindi?
Kasama ko nga po yun eh.
Okay na po yun, okay na. Okay. Kuya, thank you. Kayo dyan, kayo dyan, okay lang? Marcos resign o hindi?
Marcos resign.
Marcos resign, okay.
Hindi, walang papalit eh.
Ah, wala papalit.
Chavit daw, Chavit.
Sino papalit?
At yung B C.
Eh, mahirap, mahirap yan.
Ah, mahirap, okay.
Mahirap pala.
Mahirap talaga.
Ay kung si Chavit ang papalit.
Eh, lalo.
<laughs>
Magulo.
Okay, thank you. Thank you, thank you.
Muna mag-resign.
Oh, <laughs> thank you.
Para hindi, para hindi si Sara pumalit.
Oh, thank you, thank you.
Di matik kasi pagka nag-resign yung presidente, si Sara papalit, di lalo magulo.
Oh. Ah, <laughs> okay.
Magulo na nga dati eh.
Okay, okay.
Hukayin daw yung ano, tatay ni B B M, pag si Sara doon na pa, nakapagpalit.
Ah, ah. Ah.
Kaya muna natin kung ano magiging takbo. Antayin natin twenty-eight.
Ah, kahit, kahit, kahit laganap yung ano, yung corruption natin, okay lang.
twenty-eight. Pero hindi, hindi rin okay. Dapat makulong yung mga korap.
Okay.
Pakulong.
Thank you, thank you.
Sabi nga, di ba sabi?
Mahiya naman kayo.
Ah.
Dapat sinabi, sana mahiya na tayo.
Ah.
Mahiya naman tayo.
Oo.
Mga nasa gobyerno.
Oo.
Di ba?
Kaya ang sinabi niya, mahiya naman kayo.
Dapat mahiya naman sana tayo.
Dahil sangkot na rin yun, di ba? Kasama na rin yun.
Oo, dahil parang expire siya eh.
Oo.
Di ba?
Oo. Eh siyang ano, pumipirma.
Kaya nga, mahiya naman tayo.
<laughs> Tayo. Da, yun.
Di ba?
Yan ang tama term.
Pabor po ako doon, tayo.
Oo.
Dapat tayo.
Salamat.
Okay, thank you, thank you, thank you. Kuya.
Salamat po.
Eto, pakibigay kay Kuya para mapanood yung interview sa kanya kahit malayo. Thank you, thank you, Kuya.
Salamat. Oo.
Oo. Tigi, tigis.
Mahiya naman tayo.
Maya tayo.
Gobyerno.
Tigisa, tigisa kayo. Thank you, thank you.
Nakakaya sa kanila, kuya eh.
Ah. Ate, okay lang bang interviewin? Ayaw mo? Okay. Kuya, okay lang bang interviewin? Ayaw po. Bro, dito tayo, dito tayo. Ate, okay lang bang interviewin? Nagbablog po kami. Ikaw, ate, okay lang? Ikaw lang?
Okay, okay lang po.
Ah, ate, kung tatanungin ka po, kabi-kabila kasi yung rally dito ngayon sa atin, ano? Marcos resign. Pa- pabor ba kayo? Hindi.
Wala ko alam sa ganyan eh.
Hindi, tatanungin niyo lang po, pabor o hindi? Hindi ako pabor, pabor ako. Kilala niyo si Marcos, di ba P B B M? O, kabi, di ba kabi-kabila ang rally?
Opo, opo.
Marcos resign o hindi? Pabor kayo. Dahil laganap daw ang korupsyon natin ngayon.
Hindi ko alam kay, kasi sa Ilocos maganda palakad ni Marcos eh.
Ah, pero kung tatanungin nga kayo, pabor o hindi? Yun lang po, pabor o hindi?
Hindi ko nga po <laughs> sasagot eh.
Dalawa lang po yun. Pabor o hindi?
Hindi, hindi, hindi.
Hindi, okay. Ikaw, ate? Oo.
Maganda palakad ni Marcos sa Ilocos.
Ilocos, oo. Okay po, thank you. Ikaw, ate, okay lang?
Busy ako, sir.
Okay, thank you. Ate, kung tatanungin po kayo, Marcos resign o hindi? Pabor o hindi?
Hindi ko alam.
Ha?
<laughs> Hindi ko po alam.
Hindi, dalawa lang tanong, pabor ako na mag-resign.
Bahala na sila.
Hindi ako pabor, ganun lang po. Pabor o hindi?
Wala pa kaming alam sa dito.
Ha? Ay, hindi ka pabor.
Mag-comment.
Ayaw ka mag-comment. Ate, okay lang?
Naku, te.
Ha? Okay lang? Okay lang? Palis na kayo. Ikaw, sir, okay lang? Marcos resign, pabor o hindi?
Ah,
Pabor, okay. Ikaw, ate, Marcos resign, pabor o hindi? Dahil laganap daw ang korupsyon.
Hindi ka mabor?
Pabor sa...
Magre-resign si Marcos.
Pabor ako.
Pabor ka. Bakit naman?
Sino gusto mo maging presidente? Pag nag-resign.
Oo. Sino ang gusto mong papalit?
Wala akong mapili eh.
Wala ka mapili. Kasi automatic yan, yung B P. O kaya si Chavit Singson.
Oo, si Sara talaga ang ano dyan, kapalit.
Ang papalit yan.
Kay Chavit tayo kay Chavit?
Ah.
Pinakamagaling yun.
Oo.
Bahala na, wala naman kami Basta pabor ako mag-resign siya.
Mag-resign na. Oh, okay. Ate, thank you very much ha ito para mapanood yung interview sa iyo. Taga dito ka ba sa Pritil?
Yes.
Okay. Thank you, thank you ha. Eto na tayo. Bro, ano nangyari? Oh. Kuya. Okay lang? Interviewin?
Eh,
Sa iba na lang. Okay, okay, okay. Okay lang interviewin. Tatanungin kita. Marcos resign, kabi-kabila yung rally. Marcos resign, pabor ka ba o hindi? Hindi ka pabor. Bakit naman?
Magulo.
Gugulo lalo. Oh, pero laganap ang korupsyon ngayon.
Dadagdag lang yun eh.
Pero hindi ka pa rin pabor na mag-resign. Okay, thank you. Ikaw kuya, Marcos resign, pabor o hindi?
Pabor.
Pabor. Bakit naman?
Lang.
Pabor ka lang, pabor ka lang. Okay, ito kuya.
Sino gusto mo maging presidente?
Sinong gusto mo maging presidente pag nag-resign siya? Sara Duterte o Chavit Singson?
Sabi Sinso.
Si Chavit, okay. Okay. Ate, Marcos resign, pabor o hindi?
Abo.
Bakit naman?
May, may tulong naman.
Ha?
Maganda naman tatakarin.
Magandang patakaran nino.
Eh, bong.
O sa, bakit pinapag-resign mo siya? Nagpabor kayo na mag-resign siya. So hindi kayo pabor.
Ay, hindi ka pabor, mag-resign.
Oo, hindi pabor. Sabi niya kasi pabor eh. Ito ate, oh, para mapanood mo. Ikaw kuya, halika, halika. Halika. Okay, okay. Kuya, thank, thank you. Bigyan kita ng ano para mapanood mo yung video natin. Ito. Ikaw kuya, kabi-kabila yung rally dito sa, sa atin, sa Maynila. Pabor ka ba na pinapag-resign nila ang presidente o hindi?
Yes, mas maganda siguro eh.
Ah, kasi laganap daw ang korupsyon, lalo-lalo na sa flood control, ghost project.
Oo, pabor siyempre.
Pabor ka.
Oo.
O, ay bakit naman? Siyempre, meron kang dahilan.
Oo, siyempre. May, may, mga, may mga dahilan na ano.
O, ano yung dahilan mo? Magbigay ka lang ng isa.
Para, ma, para ma, matapos yung mga kurap-kurap ng mga ano.
Corruption. Ah, sino ang gusto mong papalit?
Ay, siyempre, alam dito na sa ako.
Kasi pag nag-resign ng presidente, ang papalit yan, ang vice. Pabor ka ba?
Oo, siyempre may vice naman. Oo.
O, pabor ka ba na papalit si V P Sara?
Oo. Oo.
Ah, okay. Okay, ito kuya. Thank you very much. Ah, ito. O, pabor siya. Dito tayo kay kuya. Kuya, welcome sa Rodel's T V. Inabot na kami ng gabi. Kabi-kabila yung rally. Ang panawagan, Marcos resign. Pabor ka ba o hindi? Bakit naman?
Pabor lang.
Pabor ka lang. Pero ang papalit dyan, siyempre automatic ang Vice Presidente, V P Sara.
Gusto mo ba yun? Pabor ka rin ba doon? Okay, eto. Para maano mo sa YouTube channel, i-type mo lang yan, Rodel Paderes. Mapapanood mo. Okay. Kuya, okay lang ba interviewin? Kami-kabila, kami-kabila kasi ang rally, Marcos resign daw. Pabor ka ba na mag-resign siya o hindi?
Dahil sa mga sitwasyon ng corruption.
Ano, ano?
Corruption po ba yan?
Oo, dahil laganap daw ang korupsyon ngayon, kaya nagrarally, pinapag-resign siya. Pabor ka lang o hindi? Yun lang tanong namin. Mahirap? Oo. Pero halimbawa, kung matuloy na mag-resign siya, ang papalit dyan si V P Sara, pabor ka o hindi?
Ah, hindi pa rin.
Hindi pa rin. Okay, thank you. Oo. So neutral si Kuya, no? Okay, thank you, thank you, thank you. Eto na kami, Kuya. Kami yung kanina. <laughs> Kasamo. Okay, kabi-kabila kasi yung ano, yung rally, 'di ba, dito sa atin. Ang sinasabi nila, Marcos resign. Pabor ka ba o hindi? Ang ingay ng tambutso, no? Pabor ka ba doon sa panawagan na yon?
Hindi rin.
Hindi rin. O ngayon ka, halimbawa matuloy yan. O kaya tanungin muna kita, bakit hindi ka pabor?
Kasi lalo na magulo eh.
Laganap ang korupsyon. Laganap ang korupsyon ngayon, ha?
Ay kaya nga sa kanya, ay sino ba nagbulgar ng korupsyon?
Oo.
O di ba sa pamumuno niya?
Eh, actually noon, kung mapapanood mo yung video ni Digong, binulgar na niya yan. Kaya lang, maraming nakulong.
O di ba? Ano?
Kinukulong niya kaagad eh. Ito kasi, naka, kumbaga sa ano, lumuwag sila.
Eh wala.
Masyadong lumuwag.
Kaya nga eh. Eh siyempre, kumbaga, eh, yung sa akin lang ah, dinadaan niya muna sa proseso eh. Hindi naman bigla-bigla rin daw.
Oh. Pero ano yung masasabi mo doon sa ano, dito sa mga sinasabi-sabi sa mga, ika nga eh, sa mga hearing ano? Siyempre, hindi naman yan magkakaroon ng ganyan kung walang pirma daw yung pinakapinuno. Ano yung masasabi mo doon?
Eh, hindi ko alam yan. Wala na akong masasabi dyan.
Wala ka na masasabi doon.
Wala.
O halimbawa, mag-resign naman si P B B M. Siyempre, ang papalit yan, Vice Presidente. Pabor ka ba na maging president si V P Sara o hindi?
Mahirap magsalita.
Mahirap din. Okay. Binigyan na ba kita ng calling card, kuya? Ayan, para mapanood mo yung interview sa iyo, ha? Mahirap. Okay, thank you, thank you.
Salamat po kuya.
Sir, tulog ah. Kuya, okay lang ba interviewin? Simple lang, dalawang tanong lang. Okay lang?
Ano po?
Oo. Di ba laganap yung ano dito sa atin, rally-rally.
Ah.
Marcos resign.
Ah.
Oh, pabor ka ba na mag-resign si Marcos o hindi?
Ah.
Dahil sa korupsyon na mga nababalitaan natin.
Hindi dapat naman ganun yun, ganun.
Oo.
Kasi maganda naman palakad ni, ni Marcos, inaano na nga yung, yung sa flood control, yung mga
Marcos. Oo. Oo. Sakay na kayo, okay lang. So, hindi kayo pabor, ano? Sakay na, okay lang, okay lang. Tapos na kami, tapos na.
Ah.
Alam mo,
Oo.
inaano nga nagtayo nga si Marcos ng ano na I C I para lahat ng mga kurap o bulgar.
I C I. Oo. Pero yun po, ang gusto ng taong bayan doon, lalo na yung Iglesia ni Cristo, dapat mapanood ng sambayanan dahil tax natin yung pinag-uusapan doon. Bakit ano? Bakit closed door? Bakit kulong? Bakit nakakulong? Hindi na hindi nalalaman.
Dapat live. Wala.
Dapat live. Oo.
Yun ang, yun ang ano to.
Tapos yung isinasangkot, ginawang state witness. Pabor ka ba doon o hindi?
Ay, hindi ako pabor doon.
Ah, hindi ka pabor doon.
Hindi ako pabor doon yung
Halimbawa, matuloy si Marcos na ika nga eh, matanggal ang papalit.
may impeach, sabi iba pa si Sara, lalo tayong, lalo tayong nagka-piste-piste.
Oo. Ah, okay, sige. Ito kuya. So ayaw mo kay B P?
Lalo ta, lalo tayong magkakaloko-loko.
Ayaw mo kay B P?
Ah?
B P Sara ayaw mo? Ayaw, oo.
Pero nakagreen ka eh.
Pero naka-green ka.
Ah?
Naka-green ka.
Ay, ay,
<laughs> Okay, thank you. Kuya, okay lang ba? Dalawang tanong lang.
Ano ba?
Oo. Kabi-kabila kasi yung rally natin.
Aba.
Okay. So Marcos resign, Marcos resign. Pabor ka ba doon o hindi? Yan ang pinaglalaban nila doon, malawakang korupsyon. Kaya nagrarally sila, Marcos resign.
Ayaw ka mo kuya dyan, mag-resign sa presidente?
Marcos resign dahil sa corrupt, dahil sa corruption.
O, resign. Oo, dahil sa korupsyon.
Hindi naman yata siya yung nangurap, yung kundi yung mga <laughs> ano eh.
Yung mga tauhan niya, oh.
Oh.
Pero, pero ang tanong namin, sa tingin mo ba, may solusyon yan, Marcos resign?
Solusyon ba yun, kuya?
Oo.
Na mag-resign siya sa korupsyon? Tapos na kaya ang korap pag nag-resign siya?
Oo.
Dapat ayusin niya yun ng mga nangungurap.
Ayusin niya, okay.
Ayusin niya.
Halimbawa, matuloyan kuya, no, matuloyan. Si Marcos ay natanggal.
Opo.
Ang papalit dyan, automatic sa batas natin, yung Vice President.
Si Sara.
Si Sara, pabor ka ba doon na pumalit siya o hindi?
Eh kung mapatunayan niya si Bongbong, si B B M na kasali sa corruption, sangayon ako.
Corruption?
Ayun, kung mapatunayan.
Oo, okay. Pag napatunayan. Pero pag hindi, hindi ka sangayon.
Kung, pero sa resign, ayaw mo o gusto?
Hindi ka sangayon. Ano po to?
Para mapanood mo yung video natin, isi-search mo sa YouTube.
Ah, ah, sige pa.
Oo.
Yung resign, kuya, ayaw mo o gusto?
Kung mapatunayan ko kasama siya sa mga kung nangungurap ng mga sa mga ano tao.
Corruption.
Hindi, wala naman kasing imbestigasyon sa kanya eh.
Oo.
Ang tanong lang namin, kung pabor ka ba, mag-resign o hindi?
Oh, sa bagay, siya ang presidente, dapat ayusin niya. Kung di niya maayos, resign na lang siya.
Ganun.
Ayun. Pag hindi maayos, mag-resign na lang.
Ah, mag mag oh, tama ka na.
Oo. Okay, kuya, thank you ha.
Oh, salamat po.
Okay. Okay, okay, dito tayo. Kuya, okay lang ba ma-interview? Dalawang tanong lang.
Pulo saan?
Sa nangyayari dito sa atin sa korupsyon.
Oo.
Okay. Ang sina, kuya, labas ka ng konti para makita yung mukha mo. Yun. Medyo madilim dito eh. Yan, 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 yan.
Hindi, okay na yun.
Okay. Ito, ito kuya. Kasi kabi-kabila ang uh, ika nga i-rally, di ba?
Hmm.
Ang sinasabi nila, Marcos resign. Pabor ka ba dyan o hindi?
Eh, kung anong, kung halimbawa magkakaroon ng paparuman, kung, kung ano, nasa tao yan eh.
Oo.
Kung
Hindi kasi kaya nagrarally daw, kaya nagrarally itong mga dahil sa korupsyon, oo.
dahil pinaglalaban yung kurap,
Ngayon, ang tanong namin sa iyo, pabor ka bang mag-resign siya?
Pabor ka ba mag-resign? May nananawagan kasi.
Kasi yun ang pinananawagan nila eh, mag-resign ka dahil ang gobyerno mo, korupsyon, matindi. Ang tanong namin, pabor ka ba doon na mag-resign siya o hindi?
pabor.
O bakit naman? Siyempre, meron kang dahilan.
Sabagay, mahirap din magbigay ng ano,
Oo.
mahirap din walang pangulo, di ba?
Sara, automatic yan.
Oh, hindi, ganito yan. May pangalawang tanong kami dyan eh.
Oo.
Automatic yan, nasa batas natin, pag, nag, pag siya'y napatalsik, pag siya'y na, nag-resign, halimbawa, ang papalit yan, Vice President.
Oo.
Oo. Ngayon, hindi, hindi ka pabor sa kay, pabor ka kay P B B M na mag-resign siya.
Pabor ka ba hindi?
Ngayon, ang pangalawang tanong ito, ang papalit yan si V P Sara, pabor ka ba na siya maging presidente o hindi? Pabor o hindi pabor din?
Pabor.
Pabor. O bakit naman pabor ka?
Eh, para sa akin eh, si Sara may ano rin eh, may kanga, matigas ang malakas ang loob.
Eh, bubuga.
Oo, malakas ang loob. Ah, okay. So wala ka nang gustong idagdag, kuya. Yun lang.
Wala na.
Maliban sa malakas ang loob.
Wala.
May, sa tingin, sa tingin mo ba kaya niyang pam, pamalakaran ang Pilipinas?
Eh, may paninindigan din.
Tingin mo, mawawala ng kurap pag Sara? Yung mga issue na ganyan?
Oo.
Tingin mo?
Eh, hindi natin masabi kung mawawala pa yung kurap.
Oo.
O mag-rally ulit yung mga tao para tatigil na naman si Sara.
Oo. So ganun at ganun lagi mangyayari.
Ganyan lang yan eh, pare.
Pag hindi na-solve ang ano, ang korupsyon, rally na naman yan.
Rally na naman yan.
Patalsikin na naman si Sara. Sinong papalit ngayon?
Oh, ganun lang, ganun lang talaga mangyayari dahil paulit-ulit lang naman ang bihirang-bihira na maging matinong nakaupo.
Si Chavit Singson. Oo. Eh, ang papalit yan, si Chavit. Bira na nga eh. Oo. Ito kuya, para mapanood mo yung video natin, ano? Okay. Thank you very much ha. YouTube, tapos i-type mo yung Rodel Paderes. Ito sila Swerte T V.
Baka kuya, wala na lang solusyon ano.
Oo. Sa, sa YouTube po, sa nangyayari po sa atin.
Ay, wala na tayong ano doon. Maghanap buhay na lang tayo ng maayos.
Oo.
Maghanap na buhay na lang daw.
Maghanap buhay na lang, ano?
Huwag na natin intindihin.
Kaya nga ang Pinoy ano eh, kaya madiskarte lang talaga ang Pinoy.
Dis, talagang magdiskarte na lang tayo. Dahil, kuya, dito ba bumabaha dito?
Kaya, oo. Pero ko ba't nag-i-interview itong mga to?
Mababa lang. Hanggang ano lang.
Ah, oo. Kasi yung ghost, uh, flood control ghost project, di ba?
May isang pag ano talaga.
Yun yung corruption natin ngayon eh.
Diyan sa Tayuma, mababa.
Oo, okay kuya, thank you ha. Okay, ayan po.
Wala naman, wala nga naman.
Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, hindi na po nakasabay sa akin si La Swerte T V dahil uh, yung po kanyang uh, cellphone ay medyo nagkaroon ng problema. Anyway, nandito na po ako sa Juan Luna. Ito po yung hangganan. Yung pong tinututukan ng camera, yan po yung papuntang Divisoria. Napakahaba po ng Juan Luna. Do, bro, anong dulo nito?
Caloocan.
Ah, Caloocan. Yan po ang kahabaan ng Juan Luna. Divisoria hanggang Caloocan. <laughs> Juan Luna, napakahaba po. Okay, dito po tinatapos ang aming uh, pang-apat na video, ano? At uh, nawa po, ay uh, subaybayan nyo pa ang aming mga susunod na mga video. Okay, thank you very much.